Po mga kalingap, nandito na po tayo sa venue ng kasal, oh. May bawal daw mamitas. <laughs> Sabi ko.
Asan?
<laughs> Ha?
Asan bawal mamitas?
Wala, wala ko sinunod na. <laughs> Sabi ko lang, joke lang. Ayan po, may mahinog yung bayabas. Alam nyo na this. So, pero maganda po yung ganito, no? Nasa tabi siya ng tubig, tapos may mga fruits. May fruits bearing trees.
Ito sa tubig eh.
So, ito. Pwede daw po mamingwit yan, mga kalingap, oh.
Malalaking bayabas ito.
Oh. Bangkok ito, maliit pa yan, tita. Hindi pa yan hinog.
Hindi pa hinog.
Ito po yung kanyang parking. Malaki po yung parking sa harap.
Tignan mo, oh, bagay naman yun.
Kaya nga sabi ko sana pala saan kanina, tita. Dinala ko yung sandals ko kasi tingnan mo, bumigay dyan sa sobrang taba ko na.
Dapat pala iniwanan ko na muna yung bag sa loob ng sasakyan.
Isira?
Mm-mm. Bumigay. Ang taba kasi. Kaya nga, sabi ko.
Kaya mo pang ilak.
Okay lang, opo. Sa gilid lang naman. Sana pala dinala ko yung sandals ko kanina. Ay, ano, chin, ang nasa pa, ano, sapatos?
Ang ganda po, oh. Tapos kayo yun yung bangka-bangka ba? Uy! Mahulog ka dyan, nak, ha? Mahulog ka. Baba dyan! Ay, baba. Hindi bali si ano.
Baba. <laughs> Baba.
Baba dyan. <laughs> Imbis na safe, lalo na.
<laughs> So, yan, oh, makikita mo yung mga na, parang nagtatampisaw yung tuba, ano, tubig, ano ba?
Hinahangin.
Ayan po.
Ayan po. Ayan po si Ma'am Marlita Perez.
And ALJOSH Eagle. Uh, Rich Falcon.
<laughs> Mga vlogger talaga. <laughs> Ayan, shout out po.
Diba? Shout out, shout out naman dyan.
Ay, kabilaan naman itong isa.
Ay.
Eto na po ang ano.
<laughs> Asan po ba ako? <laughs> So, ayan po, ayan po.
Uh, diba?
Ang ganda ng pagkamimit namin ni Ma'am Marlita Perez.
Diba? May kasalang nagaganap.
Ayan, kasalang nagaganap.
Wala nga akong kinalaman dyan. Sila bahala dyan sa buhay nila.
Swerte naman ni Ma'am Sana.
Wala kaming alam dyan.
<laughs> Kaya nga po eh.
Swerte ni Ma'am, walang gastos.
Silang Calaca, Batangas!
Ayun, tulog na.
Tulog na ang baby nila.
Tara na!
So, ito na po mga kalingap yung kanilang pavilion.
Ang ganda ng pavilion.
Ito yung kanilang pavilion, oh. Pag mag-entry ka doon.
Si Ate Maria, oh, panay vlog.
Ang ganda ng, ang ganda ng venue.
Tara na, boy!
Yan, ang layo ng pavilion dun sa entrance.
Grabe, ang laki ng pavilion.
Like five hundred square meter. O three hundred.
Once again, good afternoon, everyone. We welcome you to the celebration of love of Charmaine and Jehan. And this time, to all of our guests outside, we encourage you to be
Ay, dito na lang po iwan siguro. Mamaya pagka ano, bigyan na lang.
Pasok po, pasok.
here and uh, to find your most comfortable seat. So um, this time, we just have to wait for our couple to be here, and we will start our
Mamaya na po. Kumain muna po.
So, ayan po.
celebration. And to our principal sponsors, I believe there's a V I P tables is reserved for you guys. Thank you.
Ayan po, may mga TikTokers tayo doon.
So, ayan, si Sir Ron, ayan.
For the meantime, allow me to serenade you with a couple of songs. If you have any song requests, just let me know, and I'll sing for you. Thank you.
Hmm. Ito hanggang sa likod pala, may tubig, oh.
Papalibutan talaga ng tubig.
Hanggang likod, oh. So, ito po mga kalingap, oh. Ang ganda ng resort. Maganda pa siguro yung ano sa kabila, ano? Ito yung venue.
Mga pika-pika pa.
Ito po yung kanilang mga pika-pika. Oh. Hello po.
Your love, with your smile so warm and your cheeks so soft, And that's it. Thank you so much.
Ang iyong mga tingin, labis ang mga ningning, langit ay bumaba, bumababa pa lang talaha. Tumingin ka sa aking mga mata at hindi mo na kailangan pang
Okay, three, two, one, say! Ah! Kaya mo yan, Charmaine. <laughs> Okay, so it's your turn, my dear. Pwede ka nang gumante. Pwede mo isama lahat, pati yung, uh, yung fork. Okay, on the count of three, everyone. Three, two, one, say! Ah. At syempre, ang sigaw ng lahat! Matamis na? Kiss! Okay lang yan kahit may icing para mas sweet. Thank you so much.
Po mga kalingap, tapos na po tayo dito sa reception ng kasal. So may pasensya na po at medyo madilim dito sa parking tayo nakaintay. So hindi na tayo sumama kila Rich sa paghatid ng gift, ng regalo. So dito na po tayo. So maraming maraming salamat. Shout out po sa inyong lahat. And maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta po sa akin. Kaya malapit na po tayong gumraduate mga kalingap. So yan, thank you, thank you. Ayan, thank you, thank you Sis Heart Borbolen. Ayan, talagang pinagpupuyatan niya yung aking bahay na mapatapos ng ten K. So maraming maraming salamat Sis Heart. And sa lahat po ng mga dumidikit at tumutulong at sumusuporta sa akin. Ayan, love, uh, love and care, team support, ayan, team Dungaw, team Tigangers, ayan, team Kalingap, ayan, mga ka-incubator.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa lahat-lahat po, ayan, Japan Group, ayan, thank you, thank you, Team Kauri. At sa lahat-lahat po ng mga team, Team Rescue, ayan. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at hindi nyo po ako pinababayaan. Konting-konting kembot na lamang po at tayo po ay gagraduate na sa ten K. So thank you, thank you very much. And shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po sa ating mga tita, Tita Erma, ayan, Tita Terry, Tita Emily, ayan, Tita Love, maraming maraming salamat. And sa inyong lahat, Ma'am Lita Haber, Ma'am Fe, ayan, ayan. Uh, thank you, thank you very much po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa amin ni Rich. Ayan, Ma'am G L C one four three, thank you, thank you. And God bless. Suportahan din po natin mga kalingap. Pastor Dong Henry Vlogs po, uh, malapit na din po siya. Nine, nasa nine K na din po siya. So, konti na lang din po ang kanyang bananas para po makagraduate na rin po siya ng ten K. So, yan, sana po suportahan din po natin siya gaya ng pagsuporta niyo po sa akin. Thank you, thank you very much po and God bless. Ayan, tapos na po tayo dito sa sa venue. Ayan, kami po ay uwi na. Dadaan pa po tayo kay Ma'am, uh, kay Ate Carmelita de la Cruz para daw po kunin yung ten kilos na Chico. So, ayan, God bless everyone po. Mabuhay. Thank you, thank you. And shout out po kay Idol Joey the Great. Ayan, ang ating sorbeterong vlogger. Suportahan din po natin Rich Falcon T V, Coco Marty, Jose Francisco. Ayan, Roda Official. Thank you, thank you very much sa inyong lahat. Ayan, sa Laban Care, Ma'am Marites Omblas, Jeremiah T V Vlog, and Nora Balbastro. And sa Team Dungaw, ayan, Hard Barbolen, Sir Alfred Banga, Sir Kako sa T V, ayan, sa lahat po mga Team Dungaw. Shoutout po sa inyong lahat. Team Tigangar, Sis Luminada T V, Summer Girl, Jen Mister Deban. Ayan, sa inyong lahat. Thank you, thank you very much. And mabuhay po tayong lahat. Ayan. Ma'am Lori de Magalpok, shoutout. Thank you, thank you. Um, Ma'am Lucia Betuni, Ate Considerate. Ayan, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. At sa lahat po ng hindi ko pa nababanggit, no, nabablackout ako. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan, thank you, maraming maraming salamat. Kuya Edmond Balse, ayan, sa walang sawang sumusuporta sa amin, no. Kuya Edmond Halina and Juarez. So marami tayong may shoutout. Ang tagal nung tatlong naghatid ng gift, si Rich at saka si Tita Maria Luis, at saka si Kuya Rinaldo Pedrosa. Sila po yung naghatid ng gift. So maraming maraming salamat and God bless everyone po. Mabuhay tayong lahat. Shoutout po kay Kuya Bel Santos Matubang, Ate Edna Vlogs and Kalingap Rab.